Thank you, kuya, oy!
Bakit dito nyo napili magbahay sa malayo? Ilang taon ka na, ate?
16.
Ilang taon siya nung aasawahin mo siya?
14 kuya.
14. Anong ulam nyo ngayon?
Wala pa kuya.
Wala pa. Alas 11 na.
Ngayon lang ako nakatanggap ng ganyan.
Ngayon ka lang nakatanggap ng ganito?
Ito kuya.
Ayun.
Ayun na! To the rescue!
<laughs> To the rescue.
Tara, tara!
Oh, siya muna, siya muna. Mm. Ay, oo. Oh! Dito yung mic mo eh.
Okay! Up!
Whoop! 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 Oy! Oy! Thank you, kuya, oy!
Okay! Up!
Okay!
Salamat! Ang galing! Thank you! Ay, hindi pa sumabay! <laughs> Ay, ikaw! <coughs> Ikaw, maglalakad ka na.
Eh!
Yan, ke, lakasan, ihagis mo!
Ihagis mo!
<laughs> Ayan na!
Opya! Ingat! Ayos. Thank you!
Salamat kay Mamaya ulit!
Okay na!
Mamaya!
Wala, maghahatid na siya eh. Bayan, isa na ng mga bahay na ating namataan dito. Ayon sa kanila, bahay din ng ating kapatid na Aita. Kaya pupuntahan natin at ako kumustahin natin. Pasensya na kayo mga kababayan, hindi po kami nakahanda. Kaya yon, may mga ilog palang tatawiran. Kaya buti na lang, may nagmagandang loob para itawid tayo ng bako. Ingat! Madulas!
Hello po! Kumusta? <coughs> Hello ate, magandang umaga.
Magandang umaga din.
Kumusta po kayo?
Mabuti naman.
Ako po si Daddy Frankie. Makikipagkaibigan sa inyo, okay lang po?
Okay lang, sir.
Pwede po ba akong pumasok?
Pwede, sir.
Pasok ako ha.
Okay.
Pasensya na kayo mga kababayan. Malalayo po yung bahay nila dito. Gaya na aking sinabi kanina bago namin narating ito, isa 21 kilometers yung nilakad namin. Kaya medyo pagod. At saka kung mapapansin nyo, dump truck na lang po yung nakapasok dito dahil sa hirap ng daan at pinakaliblib na to. Sir, magandang morning po. Anong pangalan ni sir?
Jason, kuya.
Jason. Si ma'am naman?
Isabel.
Jezabel. So kayo'y mag-asawa.
Oh, kuya.
Ilan na po anak nyo?
Dalawa, kuya.
Bakit dito nyo napili magbahay sa malayo?
Tahimik kasi dito, kuya.
Gusto mo sa tahimik.
Oh, kuya.
May kapitbahay naman kayo dito.
Meron, kuya, doon sa kabila.
Pero good thing na marunong ka magtagalog, no?
Oh, kuya.
Marunong, nakapag-aral ka naman.
Oh, kuya.
Hanggang saan?
Pero grade 1 lang, kuya.
Grade 1 lang.
Oh, kuya.
Kasi yung nauna namin napuntahan, grade 1 din ang narating niya pero hindi siya marunong magtagalog. Paano ka natuto magtagalog?
Tinuturuan nila ako, kuya, yung ano na.
Tinuturuan ka rin nila.
Oh, kuya.
Oh, si ate naman, marunong din magtagalog.
Hindi.
Hindi masyado.
Hindi.
Pero naiintindihan mo magtagalog. Okay. Asan ang magulang mo?
Pumunta sila sa Putol ko eh.
Pudtol. Ah, okay. Gaano na kayo katagal nakatira dito?
Mga 5 buwan na, kuya.
Ah, 5 buwan pa lang?
Oh, kuya.
Eh, tingin ko sa bahay, medyo matagal na yung bahay eh. No? Pero ikaw na rin ang gumawa nito.
Oh, kuya.
Ang galing. Ikaw na rin nagpo-provide.
Oh, kuya.
Anong trabaho mo?
Sa bukid lang, kuya.
Sa bukid lang.
Oh, kuya.
Kumusta naman ang buhay dito?
Ano naman, kuya?
Nakaraos naman.
Oh, kuya.
Si ate, ilang taon ka na ate?
16.
Ilan anak nyo?
Dalawa.
Ilang taon ka nung nagsama kayo, nung nag-asawa kayo?
16.
Hindi. Ilang taon siya nung aasawahin mo siya?
10.
14, kuya.
14.
Oh, kuya.
Ilang buwan na yung baby mo?
Wala pang isang buwan, kuya.
Ay, kapapanganak pa lang. Oh, very good. Ano yan, breastfeed? Anong milk niya? Dumidede sa nanay.
Oh, kuya.
Okay. Wala pang isang buwan yan.
Oh, kuya.
Ingatan nyo ha, dito kayo nakatira. Ingatan nyo yung baby, no? Walang baboy damo dito?
Wala, kuya.
Wala naman.
Oh, kuya.
Mabuti itong bahay na ito mga kababayan kahit papano. May bakod, kumbaga safety, no? Hindi mapapasok ng baboy damo.
Oh, kuya.
Ingat kayo ha, kasi May nangyari na noon na ganyan, baby, nakalagay dyan, tapos nagsasaing-saing yung nanay, nagtatrabaho dyan, gumulong, nalaglag sa kuprahan. So nasunog yung bata. Pero sa inyo naman, okay naman, no? Nangyari na yan mga kababayan. Sa Masbate, balikan nyo po yung aking natulungan noon. Ganito rin yung bahay nila. Sa gilid ng bahay, kuprahan. Nalaglag yung bata, ganito ang bahay pero butas, kaya bigla kong naalala. So nasunog yung bata, kawawa yung baby. Although nakaligtas naman, na-survive, natulungan na po ng Team Daddy Frankie yun. Kaya bigla kong naalala. Kaya, kuya, ikaw ang mag-iingat sa pamilya mo. Sabi nyo, dalawa na anak, nasaan ang isa?
Nandun sa ano, tatay ko kuya.
Nasa tatay mo. Ilang taon na yung panganay?
Dalawa kuya.
Okay. So talagang gusto mo dito, tahimik.
Oo kuya.
Ayaw mo na may kapitbahay.
Ayoko kuya.
Ayaw mo bakit? Hmm? Ayaw mo pa kapitbahay.
Oo kuya.
Kayo ba'y kasal ng dalawa?
Hindi pa ako kuya.
Parang hindi yata uso yung kasal-kasal dito eh, no?
Oo kuya.
Basta pag nagsama, mag-asawa na.
Oo kuya.
Ang ganda ng asawa mo. Huwag mong pababayaan, ah?
Oo kuya.
Ilan anak ang plano mong gawin?
Dalawa lang kuya. Tama na yan.
Uy, sure ka?
Oo kuya.
Oh, sana okay yun. Good mind. Maganda yung intention mo. Kung dalawa.
Mahirap ang buhay.
Mahirap ang buhay.
Oo kuya. Kaya tama na lang yung dalawa.
Opo. So si ate, dito lang talaga sa bahay.
Oo kuya.
Anong trabaho mo dito? Tagaluto.
Oo.
Ha?
Oo kuya. Tama.
Anong ulam nyo ngayon?
Wala pa kuya.
Wala pa.
Oo kuya.
Alas 11 na.
Maghanap muna ako mamaya.
Maghahanap ka mamaya.
Oo kuya.
Kaninang almusal, anong kinain nyo?
Kanina kuya?
Oo, umaga.
Tilapia kuya.
Ha?
Tilapia kuya.
Tilapia.
Oo kuya.
Kumusta naman ang buhay may asawa?
Okay lang.
Jezabel? Jezabel? Oh, Jezabel, kumusta naman buhay may asawa? Okay lang ba?
Okay.
Nagnganganga ka rin? Yung kinakain nyo?
Oo kuya.
Nganga. Pati siya nagnganganga rin.
Oo kuya.
Kahit babae, lalaki. Ano ba lasa nun? <coughs> Ha? Anong lasa nung nganga?
Para yung ano, matamis kuya.
Ah, matamis?
Oo kuya.
Kasi napansin ko mga kababayan, lahat ng taong nakikita ko dito, nagnganganga. Meron ka, nganga.
Wala na kuya, ubos na.
Sayang. Gusto ko sana tikman.
<laughs>
Oh? Sinong may nganga dyan?
Tikman natin.
May nganga dyan.
Matamis daw mga kababayan eh. Wala? Sayang. Gusto kong tikman yung mag-try yung magnganga.
<laughs>
Mm-mm. Anong edad ka nag-try magnganga?
15 kuya.
Ah, 15.
Oo kuya.
Pero hindi naman bawal yan, di ba?
Oo kuya.
Oo. Pati babae talaga nagnganganga rin.
Oo kuya.
Bakit?
Parang ano kuya?
Parang
Anong ibig sabihin nun? Ano?
libangan, ganon.
Oo kuya.
Oh. Sabi kasi nila mga kababayan, parang sigarilyo din daw pag nasimulan mo na, hahanap-hanapin mo na.
Oo kuya.
Pero araw-araw nagnganganga ikaw.
Hindi kuya.
Hindi naman.
Oo kuya.
Bakit? Ba't hindi araw-araw? Yung iba araw-araw.
Oo kuya.
Mm. Ano yan, baby? Babae, lalaki?
Lalaki kuya.
Ah, lalaki. Okay. So mag-iingat kayo dito, ha?
Oo kuya.
So ang trabaho mo sa bukid.
Oo kuya.
Ang problema, paano to wala pang lunch? Eh, alas 12 na. Ay, wala pang ulam. Bigas meron naman.
Meron naman kuya.
Ulam lang ang problema.
Oo kuya.
Siguro pwede na magtanim-tanim, no? Mga talbos ng kamote, ilaga, tapos sawsaw ng bagoong.
Oo kuya.
Pwede na. Di ba?
Oo kuya.
Init dito mga kababayan, no? Sige, bigyan ko kayo ng ano, pambiling ulam. Sabi kasi walang ulam eh. No?
Oo kuya.
Okay. Ayan. Oh, sino nga hawak?
Yung misis ko na lang kuya.
Ay, yung misis mo.
Oo kuya.
Pag sumweldo ka, yung perang sweldo mo, binibigay mo lagi sa misis mo.
Oo kuya.
Ilan ba asawa mo?
Isa lang kuya.
Ay, isa lang.
<laughs>
Ah, <laughs> isa lang talaga gusto mo maging misis.
Oo kuya.
Ay, very good. No? Ilan kayo magkakapatid?
10 kami kuya.
10 rin kayo.
Oo kuya.
Ang dami. Tapos ikaw sabi mo, dalawa lang.
Oo kuya.
Parang hindi ako maniwala. Baka pagkatapos ng isa ay dalawa, magulat-gulat ako, mayroon na naman.
Hindi, tama na yun kuya.
Tama na yun talaga.
Oo kuya.
O, para mapag-aral mo sila mabuti. Ano?
Oo kuya.
O. Si ate, ikaw ate, ilan naman gusto mo maging anak?
Dalawa lang.
Dalawa lang din. Kumusta naman yung asawa mo? Malambing din ba?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Hindi siya malambing. Kung paano yan, sir? Dapat lambingin mo. Ha? Sino malambing siya? Malambing naman siya. Ha?
Oo kuya.
Ah, oo. Gaano mo siya kamahal?
Mahal na mahal ko siyang sobra kuya.
Paano mo siya, ano, saan kayo nagkakilala?
Dito kuya sa ano, sentro ng ano, Luna kuya.
Sa sentro, nakita mo siya doon.
Oo kuya.
Paano ba manligaw yung mga Aita? Sorry sa word, ano ba yung tawag sa inyo talaga, Aita?
Oo kuya. Ay,
Hindi kayo nasasaktan, nagagalit pag tinawag na Aita.
hindi kuya.
Ano yung masakit sa inyong pagdinig?
Yung ano lang sa amin.
Wala, ah?
Wala kuya.
Wala naman.
Oo kuya.
Kasi sa Dait, ano yung tawag sa kanila? Manide. Sa Dait, ang tawag sa kanila, manide. Tapos dito sa Capiz naman, kulot ang tawag sa kanila. Tapos yung mga kulot naman, ang tawag nila sa atin mga kababayan, unat. Ayun. Sa dami na rin kasi ng napupuntahan ko mga kababayan, naipag-usap ako, bumubusina ako kasi may mga tao na ayaw nilang marinig para hindi kami makasakit ng damdamin, kaya kami humihingi ng paumanhin kung may mga nasasabi kami.
Oo kuya.
So ang tawag talaga sa inyo, Aita.
Oo kuya.
Yun ay hindi naman masakit.
Hindi naman kuya.
Okay naman. Buti naman kung ganun, no? Paano naman manligaw ang mga Aita? Paanong sistema?
Pumupunta sa bahay nila kuya. Doon sa bahay.
Pupunta ka sa bahay nila and then sige, paano mo niligawan?
Oo kuya. Oo kuya.
Pwede bang ikwento mo sa amin? Paano mo siya niligawan? Huh? Oh, kinikilig pa si Kuya eh, no? No? <coughs> Paano mo siya niligawan? Kinausap mo muna yung nanay, tatay niya, ganun?
Oo kuya.
Pero wala nang kasal, walang kasalan.
Oo kuya.
Pag nanligaw ka, tapos sinabi niyang tinanggap niya yung panliligaw mo, paano yun? Magsasama na?
Hindi pa rin kuya.
Paano? Paano ang sistema sa inyo?
Mag-ipon kami muna kuya sa ano kami.
Ah, pag nililigawan mo siya, tapos pag sinagot ka na niya, kailangan mag-iipon muna.
Oo kuya.
Saka mo siya maiuuwi.
Oo kuya.
Magkano inipon ninyo?
Mga ano lang kuya. 500 lang yung inipon ko noon.
So, kanino napunta yung 500? Ah, nag-ipon ka ng 500.
Oo kuya.
Tapos ibinigay sa magulang.
Oo kuya.
Saka makukuha mo na yung anak.
Oo kuya.
And then, iuwi mo na. Ay, ganun pala yon. Paano pag hindi ka nakapag-ipon, hindi mo makukuha yung anak?
Oo kuya.
Oh, iba rin yung sistema, ano? 500, 500 pesos.
Oo kuya.
Oh, tapos nung nakapag-ipon ka ng 500, binigay mo sa nanay niya. Paano mo sinabi yun? Paano mo ginawa yun? Sige nga, paano?
Wala sila kasing pangbili ng bigas kuya. Kaya yun.
Tapos, binigyan mo ng 500.
Oo kuya.
Tapos, naiuwi mo na yung ano, yung anak nila.
Oo kuya.
Ilang taon siya nung inuwi mo siya?
14 kuya.
14 years old.
Oo kuya.
Binigyan mo ng 500 yung nanay tatay niya, tapos naiuwi mo na yung anak nila.
Oo kuya. Oo kuya.
Ano sabi nung nanay nung inabot mo yung pera na 500 and then, oh, eto po 500, tay, nay, tapos kinuha mo yung anak nila. Anong sabi nung tatay, nanay?
Mag-ingat kayo anak. Sana wag mong saktan yung anak ko. Sabi nila sa akin kuya. Oo nay, sabi ko.
So, Kumusta naman ang buhay ngayon? Okay naman.
Okay naman, kuya.
Oh, so, pakatatandaan mo yung sinabi ng biyanan mo, no?
Oo, kuya.
Mahalin mo yung pamilya mo, mahalin mo yung asawa mo.
Oo, kuya.
Okay? Pero parang ngayon lang ako nakarinig ng ganun mga kababayan, no? Na parang binili ng 500 sa makatwid, parang binili ng 500 pesos yung anak, no? 14 years old. Ganun naman talaga ang sistema dito sa inyo.
Oo, kuya.
Okay. Eh, wala tayong magagawa mga kababayan kung ganyan talaga yung kalakaran, yung anong tawag dito? Pamahiin, kumbaga.
Oo, kuya.
Kaya siyempre, sa hirap din ng buhay, no? Basta siguro kampante na rin yung biyanan mo kasi nakita siguro nilang mabait ka, masipag ka.
Oo, kuya.
Alam nila na kaya mong buhayin. No?
Oo, kuya.
Pero sana may kasal, wala talagang, siyempre, <coughs> nung inuwi mo yung anak nila, eh, wala bang salo-salo, yung magluto man lang para kain, wala na?
Meron, kuya.
Meron din.
Oo, kuya.
Ano mga niluluto nyo?
Mga ano lang, kuya. Mga dahon ng malunggay, ganun, kuya.
Tapos may sinaing din.
Oo, kuya.
Kakain na lang kayo.
Oo, kuya.
Salo-salo, yung nanay, tatay niya, mga kapatid niya.
Oo, kuya.
After kainan, uwi mo na siya.
Oo, kuya.
O pagdating sa bahay, anong ginawa nyo? Ha? Siyempre, kainan kayo doon. Bago mo siya inuwi. Pagdating dito, kainan din.
Oo, kuya.
Oh, sarap naman. Anong kinain nyo dito? Anong ulam?
Ano, kuya, yung...
Tilapia? Sabi mo kanina almusal nyo, tilapia.
Oo, kuya, tilapia. Binigay.
Ah. So masarap yung tilapia naman dito.
Oo, kuya.
Wow.
Binigay nila sa amin kanina.
Binigyan ka ng tilapia. Sino nagbigay?
Oo, kuya.
Biyanan mo?
Oo, kuya.
Oh, very good. Sige, mag-iingat kayo dito, ha?
Oo, kuya.
Okay, oh, eto ate. Sabi ni kuya, kay Mrs. ipapatago ang pera. Marunong ka naman magbilang. Ha? Ay, eto. Hindi kompleto eh. Kailangan kompleto si Ricardo. Ha? Di ba? Anong kulang niyan?
Yung ano, kuya? Yung dahon ng
Oo. Hindi kompleto. Sige, sige. Eto, hayaan mo pag may kompleto ate. Marunong ka na magbilang.
Okay.
Ito, bilangin mo. Ilan na yan?
isa, kuya.
Isa, dalawa, tatlo, apat,
Isa. Ilan na yan? Bilangin mo, magkano yan?
apat, <laughs> apat.
Tatlo, apat, kuya.
Apat. So, hindi, sa peso, ilang peso yan?
1,000, kuya.
1,000? Hindi, ah. Oh.
Ay, 2,000, kuya.
2,000. Si ate hindi marunong?
Oo, kuya.
Hindi marunong magbilang. Oh, nakakaawa naman. 2,000, 3,000, 4,000, 5,000.
3,000. 4,000. Oo.
Sana makatulong yan sa'yo, kuya, ha?
Thank you, sir.
Ngayon lang ako nakatanggap ng ganyan.
Ngayon ka lang nakatanggap ng ganito?
Ito, kuya.
<laughs> Bakit? Ba't ngayon ka lang nakatanggap ng ganito kalaki? Sa hirap ng buhay, no?
Oo, kuya.
Pati si ate umiiyak. Ba't ka umiiyak, ate? Ha? Anong gusto mong sabihin kay Daddy Frankie? Sige, sabihin mo kung ano yung nararamdaman mo.
Maraming salamat.
Ba't ka umiiyak? Hmm? Sa gabayan kayo ng Panginoon, mga kapatid, no?
Oo, kuya.
Laban lang.
Oo, kuya.
Mga kababayan, mga kabarangay, ramdam ko po ang mag-asawang ito. Bagamat sila'y kulang sa kaalaman, bagamat sila'y kulang sa pinansyal, nakita ko yung mabuting kalooban nila. Lalong-lalo na kay kuya, di man siya nakapag-aral ng lubusan pero nakita ko yung pagmamahal niya sa kanyang pamilya. Gumawa talaga siya ng bahay na maayos. Kita natin na kubo lang ito pero bilib ako mga kababayan kasi may pintuan, matibay talaga. Good lumber, no? So, ramdam ko yung pagmamahal niya sa pamilya, sa anak niya. Kasi hindi basta-basta lang yung ginawa niyang bahay. Marami na rin akong nakikita na basta may bubong, butas-butas ang paligid. Pero kay kuya, okay yung bahay niya, no? Sana mapasyalan ko pa kayo ulit dito.
Oo, kuya.
No? Huwag kang magbabago sa pamilya mo.
Oo, kuya. Oo, kuya.
Mahalin mo yung anak mo. Ako si Daddy Frankie. Ako yung umiikot-ikot kung saan. Nakarating na po ako ng Iloilo, Capiz, Aklan. Iniikot ko talaga kung saan-saan para pasyalan yung mga kababayan natin kagaya nyo. No? Isa lang sasabihin ko sa inyo. Huwag na huwag po kayong mawala ng pag-asa. Lagi lang tayong magpipray.
Oo, kuya.
No?
Oo, kuya.
Magsikap lang kayo para sa inyong anak. Magmahalan kayo, ha?
Oo, kuya.
Ikaw, ading, bata ka pa, pakamamahalin mo yung asawa mo, ingatan mo, ganon din sa mga anak mo. Para sa ganon, malakas siya maghanap buhay. No?
Oo, kuya.
Napakabait ng asawa mo. Totoo ba yun? Pagdating niya, yung sweldo niya, binibigay niya sa'yo? Oo, ang bait. No? <clears throat> Kaya magmahalan kayo, no? So, yun mga kababayan, mga kabarangay, no? Iba't ibang kwento ng buhay ang nasasaksiyan na pupuntahan natin dito sa bundok na ito. At nakaiyak, nakakaawa, pero nakakabilib. Dahil kahit ganito, Hindi sila masyadong napag-aral pero talagang may mabuting kalooban din sila at nagmamahalan. Nawa po'y maabot din sila ng ating gobyerno, matulungan, no? Dahil sila man ay tinatawag na Aeta, sila man ay hindi nakapag-aral, pero ang alam ko dyan mga kababayan, iisa lang po tayo. Pare-parehas po tayong anak ng Diyos. Okay? Maraming maraming salamat. God bless po. Anong masasabi ni Kuya na nakatanggap ka ng blessing sa araw na to? Sabi mo, ngayon ka lang nakatanggap na ganyang kalaki. Anong masasabi mo po?
Sabi ko lang sa pasalamat sa Panginoon, kuya.
Tama ka. Una-una natin pasalamatan si God, ha?
Oh, kuya.
O, kasi si God lang ang may kagustuhan ba't namin narating tong lugar ninyo. Okay?
Oh, kuya.
Okay. Si ate naman, anong masasabi mo? May natanggap kang pera ngayon?
Maraming salamat sa Diyos.
Maraming salamat sa Diyos. Okay. Anong unang-una mong bibilhin sa 5,000?
Gamit ng mga anak namin sa pang-ulam namin, kuya.
Okay. Good. Damit. Oh, importante yung damit, lalo na sweater ng anak mo.
Oh, kuya. Oh, kuya.
Ha?
Oh, kuya.
Oh, sige, salamat po. Ingat po kayo.
Ingat din, kuya.
Makakabili ka na ng ulam.
Oh, kuya.
Kasi wala silang tanghalian mga kababayan. Kanin lang ang meron, ulam, wala. Kaya makakabili na kayo. Yung mabilis na lang lutuin, no?
Oh, kuya.
Okay, salamat po. God bless.
Salamat, kuya. Ingat, kuya.
Opo. Oh, sige, sige.